Basta man mo diha, okay ra ba mo? Mag-dinner ta, guys. Alam mo anong dinner ko ngayon? <laughs> Nag-cracker oatmeal lang po ako. Ayan. Sa kaldero. Kaldero. <laughs> Sabay tayo. Sabay tayong mag-dinner. Pabadlong ko ha. Magpabadlong jud ko maayo. Kay lipay na pud ko nga back for YouTube na mag-uploads. Na-miss ko eh. <laughs> Matagal kong hindi nag-uploads, nag-update sa YouTube. Ngayon, umpisahan ko naman ulit. Ang init. Diet, guys, diet na isa ka kaldero. Pabadlong sa ko ha. Mingaw mo pabadlong eh. Ang agtang, guys, di makita. <laughs> Irog na tong kaldero kay di makita tong agtang. Kani siya nga kaldero, guys. Ang pinakagamay ni siya ha. <laughs> Mao ni siya pinakagamay nga kaldero. <laughs> Mao ingon ako kaninyo nga magpabadlong sa ako. Kay na-miss na ko ang YouTube. <laughs> Araw-araw na tayo mag-a-upload, guys, okay? <laughs> Oh, mga basher. <laughs> Andito na ako. <laughs> Magbabash na kayo. Yung basher, masarap, ang ano kaya? Ang sarap asarin. <sighs> Nakakatuwa, di ba? Nag-stop lang po ako na ano, nag-a-upload nung busy ako, nagwo-work ako sa school. Busy, walang time. <laughs> Ngayon close. Vacation na. Kaya pabadlong naman. Bang mga langit! Nget, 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 nget. Sino mo yung mga friends na magla-live mamaya? Eh, ano ko lang yung dalawang phone ko. Eh, standby ko sa inyo. Hanggang matapos. Standby ko pero hindi ako magmi-message. Ayaw ko mag-message-message. Basta ako sabi ko mag-stay until end. Mag-stay talaga ako hanggang matapos. Ganun. Grabe ang pawis nga singot. Isa ka kaldero.
Naboring kasi ako dito sa bahay kasi yung kapatid ko nagbakasyon, pati yung mga, ay ano, dalawang, ay yung chikiting. Boring. Wala akong part-time. Ayun, nasa bed. 3 araw na. <laughs> Meron sana kanina, kinancel, sabi niya. Sabi ng ano, madam, wag mo na pumunta sa bahay kasi nagkasakit ako. <laughs> Tumutulo ang aking singot na pawis ng dahil sa cracker oats <laughs> na isa ka kaldero. Mag-umpisa naman ako magla-live. Magla-live ako pero ano, magpakita ako sa video. Kahit 2 oras, ganyan. Para maano yung watch hour ko eh. The time na ano ako. Kasi sobrang bagal, sobrang bagal siya umuurong. Ah, paurong. Hindi pataas. Ano ba yan? Kaya nga nawalan ako ng gana. Lagi naman akong nag-a-upload. Nag-ano ako, tawag nito, nagla-live, pero hindi ako nag-ano sa front camera. Paurong siya, hindi siya paangat. Ano ba yan? Kaya nga hinintuan ko.
Kung uurong man siya eh, minsan, ano lang, 3 oras nakadagdag. Sabi ko, ay nako. Bakit ano ko, isubo kung pag ganun na lang. Tapos yung ang angat eh, 3 oras lang, 4 na oras. Thank you guys sa inyong panood sa aking isa ka kaldero na cracker oats. Ay, hindi naubos ha. Ayan, meron pa. <laughs> Thank you, thank you.